Nasaan tuyo na yun pag ganito lang. Ay, dahil video dahil.
Ay, syempre, laging may escalator video. Escalator video. Yan. Oh. Yung mga outfit. Yan yung mga outfit.
Oh.
Oh, oh.
Dito na, pero dito na tayo sa left side. Oh my gosh. Currently nga yung currently Teapot Mountain.
Nandito na kami.
Look the mountain there.
Ba baka naman ano, nasusuka ako.
<laughs> Bakit tayo dun eh?
Aakyat ka pala, hindi mo sinabi.
Okay.
Eh.
Babaking lang, grabe naman.
Oo. Ah, ano pala, gaganon.
Anong oras ba tayo dati dumating dito?
Hmm, mga ten?
Ah, ha, oo.
Ano oras na?
Halos ten na din.
Mga ganun.
<laughs>
Nasusuka ako. Grabe yung daan. Parang bituka.
Bituka ng
Paikot-ikot. Nakakasuka.
bituka ng ano yung sisiw kasi ano eh, ganito maliit pa yung
<laughs>
Ito ng bundok pa, baby pa.
Yes, hello!
<laughs>
Oh, nandito na naman kami. Mamumundok na naman.
Uy, may sa ano na oh. May oh, cherry blossom. Oh, blossom oh. Ah, di ba?
Wala pa nga sa pupuntahan, hinahapo na agad ako. Dat, galing na kami dito, dat. Doon naman kami sa kabilang, ano, kabilang side. Yung isang side, ano ba yon? Baoshi Mountain.
Baoshi. Ah, Baoshi.
Baoshi Shan. Uy, may dadaan.
Parang may dadaan talaga.
Ngayon naman, dito naman kami sa kabila. Ang ano, Teapot. Teapot ba yon?
Maganda sana kung may bulaklak na
Oo.
Teapot Mountain.
tumadami para nagpa-picture na sa
Doon naman kami sa kabila.
Uy, hinahapo na ako agad-agad.
<laughs> Hindi pa nakaka... Wala pa talaga to sa ano.
Wala. Wala pa tayo sa rurok ng tagumpay.
Ito to eh.
Saan tayo dati?
Yan. Ito siya.
Dito yata.
Kung maaalala nyo, diyan kami dati.
Dito tayo.
Baoshishan.
Ayun ba yung Baoshishan? O dito?
Hindi, ayun. Doon tayo.
Yan.
Ayun ba yung Baoshi?
Diyan tayo dati.
Ito ang Teapot.
Ngayon, dito naman kami pupunta.
Ayun na nga. Ayun tuktok na ng teapot.
Yan. Teapot Mountain. Magkakakapit bahay lang siya.
Mm-mm. May kumare na.
Yan.
Oo nga. Ito yung Baoshi.
Pag dito kayo nakatira, hindi kayo makakapagmarites masyado.
<laughs>
Ang layo!
Ang ganda nga ng mga bundok, no?
Ay, madulas man siya. Ba't ganun?
Madulas! Dahan-dahan kayo.
Ginalabas lang.
Huy, madulas!
Kaya nga hindi ako, uh,
Ayun ba?
Huy!
ano,
Ah! <laughs> Kami, ayoko dyan, madulas nga.
Ba't ako din nadudulas? Kasi nga, three ninety-nine lang to siya.
<laughs> May ano ata yan eh, tamtak sa ilalim. Huy, nagmuntik na na ako madulas.
pang, pang ano lang to, pang hike, hindi siya po pwede sa dito.
Oh, hindi. Ano, tignan mo, oh, madulas talaga siya. Day, mag-ingat ka.
Hindi nga ako nadudulas na eh.
Hindi mo siya, hindi siya nadulas eh.
Hindi na ako nadudulas sa maling tao.
Madulas talaga.
Ah!
Ah!
<laughs>
<laughs>
Umulan siguro dito.
mm. Mm, tabi, tabi.
Oo, umulan nga dito.
Ano kayang tini... Oh, may mga bahay-bahay din pala dito, oh. Tingnan ninyo.
Bahay pa din.
Ayan.
Parang sa atin lang, oh, magulo.
May kiinom po. <laughs> May kitanghalian kami.
Ah, ito na nga. May Buddha. Nakita ko doon sa vlog nung ano.
Oh, tuyo na. Hindi na siya maano.
Ayan, ayan.
Grabe doon. Ang dulas.
Ang dulas.
Muntik na ako. Ito na yung Teapot Mountain.
Muntik na ako.
Ah, ah.
Ito na siya.
Yung sabi ng babae, basta may Buddha daw na nakatapat doon sa hagdan.
Merong budang nagbabasa.
Nagbabasa siya.
Nagbabasa yung Buddha.
Mano siya talaga, ma, ano.
No? Malumot-lumot na. Yung daan, tignan mo. Look. Yan siya.
Look.
O, diba?
Oo, oh, this is na nga.
Mm.
Diyan tayo akyat? Diyan tayo sa hagdan?
Dito, Gold Museum Park.
Hindi na yata.
Yan ang bahay talaga yan.
Bahay talaga.
Highway dito tayo, no?
Dito na talaga kami. Hoy, dahan-dahan tayo. <laughs> Dahan-dahan naman. Pagod na ako agad-agad.
Gold Museum. Ano ba? Ano nakalagay?
Uwi na ako. Mataas pala to.
Sabi kasi matulog na lang. Sabi ba?
Sabi kasi kumain lang.
<laughs> Hindi ba nangalahati?
Ito na talaga yung ano. Ano bang tawag doon? Penitensya namin.
Yaman na mahal na araw naman.
In-advance na namin. Nakakapagod. Ah.
Ah, yan na.
Ayan ba?
Nagpatag din naman eh.
May malayo pa talaga yung lalakbay natin.
Malayo pa. Ang galing, no?
Nasaan na si kami?
Camera is here.
<laughs> Ayun pa talaga yung aakyatin namin. Ayun pa talaga.
<laughs>
Ito pa lang kami. Diyan pa lang kami.
Dito pala kami.
<sighs> Gusto ko na sumuko. <laughs>
<laughs> Isipin mo na lang yung crabs na kakainin mo mamaya.
Gusto ko na sukuan talaga.
Ang init kasi.
Wala mo lang kalamig-lamig, no?
Yung kilikili ko.
Nananawagan po ako.
啊，我欸，我南 疆较少呢。
Pakasundo na lang po kami ng helicopter dito.
啊，这届种的我毋知影南疆较济抑较少，顶回敢若一 冬
Sana lumamig man lang.
Ang galing ng mga matatanda, no?
尔嘛。啊，一冬 全部拢共我南斗阵的时阵吼，你来你来姜头，
Kaya nila.
Hindi, dapat lumilim naman siya ng kaunti.
啊，一份爱 共南斗阵了后吼，提转去，毋知 影变偌，
Hindi na kinaya ng dinosaur ko. Mag-iipit na ako.
Tingnan mo yung pawis ko, oh, pati.
毋知 影南疆 啥物遐。咱遮嘛有种二二春，嘛 有种白莲椒花。
Nagdidilim na yung panangin ko.
啊，但但是你彼拢人拢做著，这 这这
Nagdidilim na yung paningin ko sa inyo.
我这摆就袂晓，我这摆所以我这届吼，毋是
这，你这你就无法度去分啊你。
Nagwala ka dyan sa gitna, no?
我这 届收成起来了后吼，我欲阁 另外买，买我欲种
Akyat na kayo. Dito lang ako, matulog ako.
Wala ba taxi dyan?
遐，因为我 种三年按呢来吼，这变我拢毋知
Eh, wala bang taxi?
Walang nadaan taxi.
影。欸，我到目前我家己南疆啊，阁犹未食著， <laughs> 去买。
Shinshin Tiansu. San Yulu.
你下跤看觅，你 啊。
Pero may nag... Eh, paano ka, Day?
我到这 马是吼，我 家
May ano ka dyan?
Inborn yan, day.
己我阁犹未食著。我知 影 南疆直接免疫 系统
Pagkapanganak ko, ganyan na yan.
Kung tinusok mo yan ngayon sa tiyan ka.
的。啊，这阵仔足好运 去揣南疆。
Hindi talaga ako nakaganon. Nakaganon ako.
啊，我这马阁乌乌，才阁摕这予看。
Oo nga, video sa'yo.
Teka lang, kakain muna ako. Hintik na yan.
Nag- nag-live ako sa Facebook.
Uy, mukhang kukulangin to ah.
我到这马我阁犹未食著南疆，阮朋友嘛足好运的，阁去揣 著南疆。
May sili pala to. Garlic tsaka sili.
Baka ano yan? Chili garlic.
<laughs> Ang talino.
Ang tigas, no?
Ang talino, nagdidilim tayo paningin ko.
黑糖南酱茶
Ano kaya yan?
对啊，
啊，种话。
Punta natin.
对啊，所以我讲彼 间爱 阁插网做啊，较 低啊。
<laughs> Parang gusto ko nang mamatay ngayon ah.
这边这摆予这 个 后
<laughs>
Oo nga, may...
吼。
欲
Wala pa talaga tayo.
Wala pa talaga kami sa pupuntahan, pero ubos na yung
我 若 咧白是彼是我，
哦，对啊。
pagkain.
啊，都是爬较济。
Tara na! Ay, saan ba? Akala ko uwi na. <laughs> Akala ko uwi na eh. Suko na ako eh.
Oh.
Hingal na si kami, oh. Hingal na din naman ako. Hingal na kaming lahat.
Hingalo.
Hingalu.
Team Hingalo.
Hingalu sa Chahu. <laughs> Chahu-san.
Hey guys, we're going to somewhere to forget some some something.
Down the road.
We forget something, so we are going somewhere.
Ah, yeah.
Doon tayo. Yung may kubo na yun.
Akala ko doon sa tomboy.
Hindi, may akit pa tayo doon.
<laughs> Ay, kunyari pa yun si Kami.
Uy, meron.
Grabe naman kami.
Oh, grabe.
Uy, ang ganda niya!
Nan Uy, dali.
Uy, ang ganda niya. Promise.
Mag-video ka na, Day.
Parang sarap na itulak dito.
Gusto mo tulak kita ka? <laughs> Andito na tayo sa... Ano ba to?
Ciao.
Teapot Mountain. Ito to mountaineering. Kung gusto mo course mo, engineering.
Sambot.
<laughs> Huy,
Day,
Ah, si ano siya, ah,
anong meron dito?
tingnan natin.
Stephanie.
Huy, ang pangit ng ano, daan.
Tapos why?
Ano ba daw?
Kakasunod natin.
Oh, sisira yung three ninety-nine kong sapatos eh.
Ano kayang may... Huy, baka may ano dito, ha?
Baka dating ilog to, biglang magkatubig.
Yan. Kakasunod sa ano. Kunya-kunyarian, pero sumusunod talaga.
Yung araw. Biglang.
Huy, mag-ingat kayo, mabato.
Like,
Grabe yung struggle namin dito, ha? Napakatarik.
Nandito na kami sa tuktok ng Chahusan or Teapot Mountain. Ayan. Makikita nyo dito. Ayan o. Caution. Slippery. Kami, slippery.
Hindi tayo pwede dyan.
Eh, nakashoes naman kami, kaya shoesery. <laughs> Huy, sobrang delikado. Kailangan nyo talagang mag-ingat. Ayun o, doon pa kami pupunta. Uy, nasa na kayo? Oo. Day, halika na, Day. Saan ka, Day?
I'm here, Dai. Nandito lang ako. Siya wala na. Ah.
Day, humawak ka, Day. Oh, may lubid.
Mama ka kasi binitawa ka. <laughs>
Kasi, wala ka nang kakapitan. Talaga. Ayan, ang hirap. Diyos ko po. Uy, teka lang.
Ano, ano yung shoes mo?
Ay, putik. Ay, Diyos ko po naman.
May spikes ka. May ano ka. Maano ha, madulas ka. Mabuti nga may glove.
Uy, grabe naman yung aakitin. Tingnan nyo naman yung mga dadaanan. Oh, may mga lubid-lubid na. Ang tarik talaga. Konting pagkakamali mo lang. Laglag ka talaga. Diyos ko, napakadelikado talaga dito.
Ang ganda dun, Day.
Maganda, pero it's too risky. Ayan oh. Ayan yung mga dinaanan namin. Grabe. Ngatog na yung tuhod ko.
Papasukin pa ba natin yan? Ayoko na, bato na yan.
Parang natatakot nga ako eh.
Iba na yung tulis ng bato kasi kami.
Baka madulas ako.
Ayoko na pasukin dahil.
Ayan, mga kaibigan ko. Unfortunately, hindi ko napasok yung loob ng ano, ng kuweba ba yun? Basta yun, yun. Ayun oh. Meron pa siyang papasok doon. Kaso hindi ko talaga kaya. Sobrang tarik. Pero nakarating ako, hindi ko lang talaga pinasok. Andun ako, doon ako. Nakarating naman ako doon. Hindi ko lang talaga kayang pasukin dahil yung tutungtungan ko bato-bato sobrang Tutulis, tapos madulas, takot ako. Nangangatog talaga ako, hindi ko kaya. Si kami nandoon, pumasok. Si Hazel, ayun, eto lang siya, hindi naman siya pumasok. Feeling daw niya guguho yung bato. Pero madulas talaga siya, tapos maano, delikado. Basta pag di talaga nag-ingat. Eh si kami, pumasok siya doon sa loob. Hindi ko talaga kaya. Ayan. Bababa na kami. Alauna na. Bababa na talaga kami. Mas madali na yung pababa. Di ba, Jai?
Oo.
Yan. Bababa na kami. Galing kami doon sa katuktuk-tuktukan. <clears throat> Mabili-, mabilis na lang talaga ang pagbagsak ng mga tao.
Katuktok.
Pero yung pag-angat, napakahirap.
Pero ang bubuli.
<laughs> Mahirap talagang umangat. Pero ang bumagsak, napakadali. Tingnan nyo naman, oh. Ang bilis lang ng pagbaba.
Parang pag nalaglag ka dito, bagok ka talaga.
<laughs> Papakita ko sa inyo yung aming dadaanan. Ayan. Ayan din yung aming inakyatan hanggang doon.
Ang ganda ng camera mo, Day.
Diyos ko po naman. Yari na talaga. Hi! <laughs>